Ibig sabihin ng pagdalaw sa bahay mo ng ligaw na pusa. Una, good energy. Maraming mga paniniwala ang nagsasabi na ang mga pusa ay may pambihirang kakayahan na makadetect ng positive energy sa mga tahanan. Kapag alam nilang ito ay tahimik at naglalabas ng positive vibration, pipiliin nilang pumunta at manirahan dito. Pangalawa, good luck and fortune. Bukod sa good energy, kaya nilang magtaboy ng masamang energy at pinapalitan niya ito ng mga optimal conditions na kailangan upang magkaroon ng safe at makapag develop ng tranquility at good health sa naninirahan dito. Isa pa, pinaniniwalaan sila ay nagbibigay ng swerte sa tahanan na kanilang tinitirhan. Pangatlo, mission. Isa pang maaaring dahilan ng pagpunta ng isang pusa sa iyong bahay ay dahil meron itong mission na kailangan niyang magampanan sa inyong tahanan. Ang mission niyang ito ay maaaring tanggalin ang mga negatibong enerhiya sa iyong environment at protektahan ka mula sa mga bad spirits. Pang-apat, optimal conditions. Kapag ang isang ligaw na pusa ay parang tumatambay sa pinto ng bahay mo, ibig sabihin nito ay naghahanap ito ng matutuluyan. Mahirap kasi para sa isang ligaw na pusa ang maghanap ng kanyang pagkain at warmth sa kalsada. Kung sakaling ito'y iniwan at inabandona sa kalye, maaaring ito ay gutom, nauuhaw at natatakot. Panglima, playmates. Ang panghuling dahilan kung bakit madalas tumambay sa bahay mo ang isang ligaw na pusa ay dahil maaaring may potential playmates siyang nakikita sa bahay niyo, gaya na lang ng iba mo pang alagang pusa. Maaaring gusto niya lang makipaglaro sa mga ito, bagamat walang scientific basis ang magsusuporta sa mga paniniwalang ito. Ang alam lang natin ay ang mga pusa ay siyang nagbibigay ng kakaibang kasiyahan sa kanilang mga tagapag-alaga at nagdadagdag ng positivity sa araw mo. Ito ay makikita sa mga benepisyo na makukuha ng isang tao sa pag-aalaga ng pusa bilang isang faithful companion. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.